Kanina ko pa sinasabing kumain ka na. Hindi ka nakikinig sa nanay mo. Kumain ka na nga. Ayaw mo pang itigil. Itigil mo na yan. Kanina pa yan doon. Maghapon ka na naglaro dyan eh. Hindi mo na matapos-tapos yan. Wala mang katapusan yung play. Kumain ka na. Kanina pa ako tumatawag sa'yo, parang wala akong narinig. Kumain ka na doon. Itigil mo na yung paglalaro mo. Maghapon ka na nandyan eh. Wala bang katapusan yung paglalaro mo? Kanina pa ako nagsalita ng salita parang wala akong naririnig. Ano ba yan? Di ba ba yan matatapos? Stanley, hindi ka nakikinig sa akin.
Ma mamaya na ako kakain.
Hindi mo ba alam? Pagod na pagod na ako tapos ganyan na pa yung gagawin mo. Tinatawag kita kanina pa. Sabi kong kumain ka na, hindi ka sumusunod. Parang hindi mo ko nanay eh. Hindi ka nakikinig. Kanina ka pa. Kumain ka na doon, di mo ba alam? Hirap na hirap na ako araw-araw para lang mapakain sa'yo. Tapos ganyan, ganyan gagawin mo. Puro ka na lang maglaro araw-araw. Di mo na ba yung matatapos? Hanggang kailan yung paglalaro mo?
Mamaya na lang ako kakain. Paulit-ulit ka na lang naman eh.
Kanina ko pa sinasabi na kumain ka na. Hindi naman ibig sabihin dahil paulit-ulit kasi hindi ka sumusunod eh. Kaya inuulit ko. Kanina ko pa sinasabi kumain ka na tapos magsasalita ka sa akin na inuulit-ulit ko. Ano ba yan? Nanay mo ko, ba't mo pinagsasabihan ng ganon? Parang wala kang respetong anak. Sinasabihan mo yung nanay mo ng ganong salita. Sinasabihan ng kumain ka na, hindi ka sumusunod. Puro ka na lang dyan sa laptop mo maghapon. Wala nang ginawa. Dyan ka na lang. Gusto mo dyan ka na rin pumasok sa... Hindi ka ba titigil? Kanina ka pa dyan. Bilisan mo na. Kumain ka na doon. Hindi pa na matatapos-tapos yan?
Pa paulit-ulit ka na lang.
Tumigil ka na nga.
Mamaya na ako kakain eh.
Anong mamaya? Kanina pa yan. Maghapon ka na dyan. Hindi ka titigil?
Gusto ko nga maglaro, sinusunod ka na naman yung mga sinasabi mo ah.
Sumusunod? Eh ngayon. Sinabi kong kumain ka, sumunod ka ba? Di ba hindi? Oh.
May paulit-ulit ka na lang, naririndi ako sa sinasabi mo. Alam ko yun eh.
Oh, alam mo pala eh. Sana sinunod mo kanina pa. Kasi sumusunod eh. Alam mo ba, hirap na hirap na yung nanay mo, kakatrabaho araw-araw? Eh ako lang mag-isa nagtatrabaho, tapos di ka pa nakikinig. Tapos pagsasalitaan mo pa ako ng ganyan? Eh namataasan mo pa ako? Oh, sino bang matutuwang nanay ang ganon? Di ba? Naisip mo ba yon? Na ganon yung sinasabi mo?
Sorry na, miss, sa mga ginawa kong sinasabi ko. Na ano lang ako, nagalit lang ako.
Okay lang yun, naintindihan ko. Huwag mo nang uulitin. Pag tinawag na kita, sumunod ka na. Sabi kong kain ka na, kain ka na. Eh, mahirap magkasakit ngayon. Wala tayong pera. Kaya okay lang yun. Tara!
Miss, sorry na, mi. Hindi ko na po ulitin mga sinasabi ko po. At mas magsusunod na po ako sa mga hinahandaan ko po.
Mabuti kung ganun.
Sorry na, mi. Tara, kumain na tayo.
Sige, tara na. Kain na tayo.